Ayan si Grace, oh. Anong ginagawa mo, Grace? Ah, ano yan?
Gumagawa po ng ano, nagpi-filled up sa biodata sa.
Ah, biodata.
Opo.
Para kay Marlon. Buti naman at ano, maghahanap na ng ano, trabaho si Marlon, no. Ate si baby. Ano, kamusta yung pagpapahilot mo, Grace?
Okay naman po.
Okay naman. Pero wala pa rin bang lumalabas na gatas, be, sa'yo?
Meron.
Paunti-unti lang, no. Kaya lang hindi lang maut-ut ni baby. At yan nga po, pansamantalang binilhan namin muna ng gatas si baby kasi kawawa naman. Iyak ng iyak dahil walang maano, kay Grace. Kawawa naman si baby kung hahayaan lang umiyak ng umiyak. Kamusta yung mga ano, mga gabi ni Baby Grace nung nakaka na sa bote?
Nakakatulog na po.
Hindi tulad nung nakaraan, no, talagang ang hirap tumigil ng ano ni baby, iyak.
Opo.
Kasi pag mga gantong baby Grace, lalo't bagong panganak pa lang, araw pa lang, hindi pa yan iyakin. Kaya lang yan umiiyak nung gabi kasi gutom na siguro. Di ba? Pero ngayong napahilot ka na, magkakagatas ka na niyan, be. Tapos pag nagluluto tayo ng may sabaw, higup-higupan mo ng sabaw para dumami yung gatas mo. Tapos, yung pang-pump, ano pala ako ng pang-pump, pwede. Pwede mong gawin doon, ipapump mo yun. Tapos pigain mo sa, ano be, sa baso. Di ba hindi niya mautot yung ano mo. Pigain mo sa baso, tapos pag ano, ilalagay sa ref, ilalagay mo diyan sa di niya. Tapos papaanohin na lang sa mainit para mawala yung lamig galing sa ref.
Opo.
Kasi pag nasa ref ang gatas ng nanay na ano, piniga, hindi yan nasisira pag nandyan lang. Kaya ano, ganun ang gawin mo. Sana makahanap ng trabaho si Marlon, no? Para makaano ng mga ano ni baby, pangangailangan din ni baby.
Mm.
Siyempre kahit papano para maibigay niya, di ba? Cute-cute ni baby, oh. At ano nga pala, may pangalan na nga pala yan, di ba, Grace?
Opo.
Oh, ang pangalan po ni baby ay Grishel. Grishel Soleil. Ang ganda ng pangalan ni ano ni baby ni Grace. Grishel Soleil. Pinaghalo po yung Grace at Rochelle. Ayan, tapos yung Soleil, ayan, brightness daw yung meaning nun. Para ano, maliwanag ang buhay ni baby. Ayan, tatlo sana yung pangalan niya eh. Rochelle Soleil Hayami. Yung Hayami, kakaibang kagandahan. Kaya lang masyado ng mahaba. Kaya ano, kaya dalawang ano na lang, <laughs> dalawang pangalan. At yan ay ano, katuwang natin si Ma'am Grace na nag-isip din ng pangalan, di ba? Si Ma'am Grace, tapos si Grace, tapos ako. <laughs> Pinaghalo yung mga pangalan namin.
At ngayon may bibigay ako sa'yo, Grace. No, kasi di ba nung nakaraan, naalala mo nagpa-games ako? Nabunot ko si Ate Marilyn. Si Ate Marilyn tsaka si Ma'am Oying. Bali, nanalo sila sa ano ng tagto 200. Ngayon, bibigay niya na lang sa'yo. Oh, at syempre, para walang putal, oh. Buo, binuo ko na.
Salamat po, tay.
Bili ka ng ano, Grace, ng ano ni baby, ng sabon. Maglaban na kayo ng damit ni ano, palabahin mo si Marlon.
Opo.
Kasi baka marami na. Pero wag niyong pipilipitin yung damit, Bea, piga lang. Kasi ganun daw yung pamahiin na ano. Bawal daw yan inaano, pinipilipit yung ano to, damit ng baby. Para may pambili-bili ka rin, 'di ba? Pag wala ako, para may pambili-bili kayo kung anong gusto mong ano, kainin. Kasi ang hirap, no, pag kahit piso wala, Grace.
Opo.
Totoo yan, 'di ba? Mahirap. Pero ayan, para kahit papaano may ano ka. Kasi talagang walang-wala po talaga rin sila Grace ngayon dahil walang trabaho nga yung asawa niya. Kapamanganak lang din ni Grace. Talagang kailangan pa niya ng tulong at gabay dahil talagang mga ano pa to, isip bata pa, hindi pa masyadong marunong. Pero kailangan mamulat, Grace, no, dahil ano ka na, mama ka na. Yun. At ayun lang, no. At sana sa mga kababayan natin, no, sana may makatulong sa kanila kahit papaano. And para kahit kay baby na lang, kahit para sa baby nila, no. At yan po, maraming salamat mga kababayan. God bless po.